Hello, Hawk! Kumusta? Eto, binabagyo ni Pepito. Ayun yung bundok Arayat. Ayun. Ayun siya. Tatakpan lang siya ng cloud. Yun yung B B Village. Yung mga alaga. Medyo nahahanginan lang pero okay naman sila. Tapos, syempre si Bradley. Hi, Bradley! Syempre si Sky. Hi, Sky! Hi, Sky! So guys, nakita nyo naman, no? Lakas ng hangin, yung lugar ni Hawk, yung, yung lugar ng mga manok ni Bradley. Ngayon, yung lugar ni Sky, ililipat ko kasi baka matamaan siya ng bagyo. Dumaan sa kanya yung mata ng bagyo. Ilipat ko siya kasi kawawa. Doon siya sa medyo secured na lugar, ayun, no? Hello, Sky. Up, up! Up, up! Up, up na! Sky! Come here, baby. Okay. Sa hangin. Nakakapuling. Guys, ganito na siya kalaki. Dati, ganito pa lang siya na. Ngayon, kailangan dalawa na siyang kamay, hawakan. Hmm. Pwede pa naman isang kamay, pero alanganin. So, yan na si Sky. Sky, show them. Dali. Oh, pogi na. Ngayon, dito ko siya ilalagay. Nasa kanya kung kakain siya ng Madre de Agua kasi nung maliit pa siya, kumakain naman siya Madre de Agua. Para secured lang kasi yung doon, masyadong malakas yung hangin. Dito, meron siyang ano, um, sangga. Semento, yero. Oh. Tapos, meron pang kahoy para pampatigas ng ano. At, wait lang guys ha, baliktad yung pagkakalagay ko eh. Wait lang, ayusin ko lang. So guys, naitama ko na yung aking pagkakamali. <laughs> Dito ka na lang muna, Sky. Yan yung bagong ano mo, lugar. Bagong baluarte mo. Kunin ko lang yung kainan mo at saka inuman, ha? Ito ang kanyang inumin. Fresh. Fresh water. Dito ko siya ilalagay para wala masyadong element. Okay? Tapos yung kanyang pagkain, siyempre, Stag, developer ng Thunderbird. Good for ano? Good for mamaya. Mm-hmm. Okay. Okay na yun.
Hmm, Sky. Okay. Kain na. Kain na, Sky yan. Very good, Sky. Tapos pag magsawa siya sa kanyang stock developer, edi kakain siya ng ano, Madre de Agua. Yan lang naman ang Madre de Agua. Nung maliit siya, nakakakain na siya niyan. So, matitikman niya na. Tsaka, paggabi, pagdating ng gabi, mayroon siyang hapunan. Ayan. Safe siya. Walang ulan. Walang hangin masyado. So, okay. So, this time, bisitahin natin si Miss U. <laughs> Parang malayo ah. Ayun si Miss U. Yung, yung mga anak niya is yung lima na nasa bahay. Yung apat na barbaro saka isang gold. So, ngayon nagpapahinga siya. Dapat, kung nakaraan video, sabi ko, papaliguan siya para ma-ready, ma-rest siya, ma-relax. Tapos, hindi pala pwedeng mangyari kasi walang araw. Masyadong malakas yung hangin, lalamigin siya pagpaliguan. So, wag na muna, pagpaliban muna natin yung kanyang pagligo kasi hindi pa naman siya, no, hindi pa naman minamadali yun. So, yan nga, oh, nagda-dust bath. At least nagda-dust bath siya, di ba? So, let's go! It's time na naman tumik mag-ayos dito ang aking mga alaga. Pero, syempre, bago ko sila asikasuhin, kukunin ko na muna itong inuman nila. Sandali. Baka si Chinchin ay tumambling. Sandali, Chinchin. Sandali, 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 sandali. Sandali, sandali, sandali. Kunin ko na muna yung kanilang inuman. Kasi maglalagay ako ng vitamins bago ang egg na gana. Aray ko, Chinchin! May pagkain ka na dun. Siyempre, ito pa rin ang gagamitin ko. Tsaka, yung sapat lang sa kanila na, yan na, kita nyo na. Yung sapat lang na vitamins para sa kanila. Tapos, katapos nun, isang araw pa, tapos water na yan. Okay. Wait lang, alanganin. Okay. Thanks. Isa na lang agad kasi baka mag-moist. Para natikman ko yung, para natikman ko sa amoy. Parang ano, parang seasoning.
Okay, so, dagdagan ko pa ng konting tubig. Yan. Titingnan, tingnan ko lang din. Hanggang pag, kasi nauubos nila to eh, dahil konti nga lang. As in, para sa kanila lang talaga yung ginagawa ko. Natikman ko na to eh. Lasang water juice. Lasang ano lang, parang matab matabang na, matabang na inumin. Wala na si Chinchin, nandun na sa loob ng banyo, kaya pwede na ako magtanggal ng mga sisiw. Pero sa box pa rin sila kasi mayroon pa rin mga pusa na maliliit. Excuse me, baby, come here. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Yeah. Ay, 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 ay. Ayan. Isa pa, isa pa, isa pa. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Hey. Ayan. So, kukunin ko na yung kanilang kainan. Tapos, yung kanilang sahig. Kanilang sahig na madumi na. Okay. Uy. Tapos, ilalapat ko na to ang kanilang flooring. Tapos, babalik ko na yung pagkain. Tsaka yung kanilang water juice. Uy. Sapat lang to sa kanila. Mm-hmm. Sumabit yung lawi. Ayan na. So, lalagay ko na yung mga sisiw ko. Salamat sa pagbabantay. Bulaga! Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Ini, chik, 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 chik. Inom. May nag-comment doon sa isang ano ko, sang reel. Yung tinuturuan ko sila magkumain tsaka tinuturuan ko sila uminom. Sabi nung nag-comment, pag hindi daw matuto kumain, pagalitan ko daw. Tapos, pag hindi pa rin talaga matuto, paluin ko na daw. Kawawa naman, Rugo. Wala na silang nanay, tapos papaluin ko pa sila.
Chick, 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 chick. Ano na, drink na. Yung water juice niyo, oh. Ayun, no, nakita niyo yung golden sweater. Uminom siya. Ininom. Sarap to. So, malinis na yung kanilang flooring. Good for one or two days lang. So, kailangan meron akong stock nun para sa mabilisan na pagpapalit. Kasi, di ba kasi mga sisiw, pag matutulog yung nakataob sila para silang mga kaldero sa takip ng kaldero, nakaganon. So, kailangan malinis lagi para hindi nila na tutulugan yung kanilang mga, mga ipot, mga takla nila. So, ayun yung nangyari sa kanilang ano, sa kanilang kanilang flooring, pinalitan ko. So, every day or every other day magpapalit ako. Tapos, doon sa nagsabi na paluin ko sila pag hindi kumain, hindi ko na sila papaluin kasi marunong na sila kumain at saka uminom. So, yun ang aking manok adventure for today. Maraming salamat. Bye-bye!